Isang araw sa buhay ng isang sexy makeup artist na naghahanap ng perfect skincare para sa sarili ko at para sa aking mga client. For today's video, hindi masyadong scripted ang pagkikitang to dahil naka-take two yan. <laughs> Charis! Dahil meron tayong Manila client ay dumaan na rin tayo dito sa Kiehl's Philippines para magpa-consult ng ating skin. Ang unang ginawa ay syempre tetest ang ating skin barrier tsaka yung skin hydration. Titingnan kung perfect at pasok ba dito sa tinatawag nilang pantest na to. Dapat kasi 80% siya pataas. Tingnan natin to kay Harville. Ayan. Pumapatak siya sa 80% naman pataas, so medyo good pa daw yon sabi ng ating skincare consultant. Tapos itong isa naman to ay tinitingnan kung buntis. Charis. Tinitingnan naman yung skin type. So sa level naman ng skin type daw ni Harville, siya daw ay, anong tawag dito? Oily to normal skin ba yung tawag nila doon? Ganon! At pagkatapos itest ang ating skin ay syempre gagamitin yung mga recommended product para sa ating face. So ayan, minekos-mengos na at iba't ibang mga produkto ang pinaglalagay sa ating skin. Magkano kaya ang nailagay sa skin ni Harville? At feel na feel naman po niya ang pinagmalalagay sa kanyang face. Ayan, so ayan, pinapaliwanag dito na ito ay ito, ito ay iyan, iyan ay ito. Ganon, sabi ng ating skincare consultant. Medyo nagmamaganda rin yung skincare consultant natin dito kasi ano, sabi niya, gandahan daw ang kanyang anggulo sa camera. Charis, wala siya sinabing ganon. At eto na, pagkatapos ilagay ang iba't ibang produkto sa kanyang face, meron siyang natanggap na may freebies. Charis. <laughs> Ayan, so sabi naman ni Harville, maganda yung kapit sa kanya ng mga produktong ipinagpapahid sa kanyang mukha. Parang nga siya naging glass skin dito. At ayan na po, susubukan na po akong papayatin. Ilalay po daw ang aking face. Aba, nung nag-my day baga naman ako, sabi ko nagpapalit daw ako ng face. Sabi ko, no, nagpa-skincare consult ako dito sa Kiehl's Philippines dahil gusto ko nang gumamit ng skincare. So, katulad din ng ginawa kay Harville, so gagawin din sa akin. Ayan, iaano ako. Papapayatin. Ay, hindi talaga papapayatin. Ayan, di ba? Napakababa ng aking skin <laughs> barrier at saka ng skin hydration. So, tuyong-tuyo po ako at binabasa lang po ako ng ambon. Charis! <laughs> Ganon! So, kailangan ko na gumamit ng sunscreen at saka ng moisturizer. Tapos, dito naman sa aking skin type, ano ako, combination. Meaning to say, yung ano ko, T-zone, wow, T-zone. Yung T-zone ko ay oily, tapos yung mga ibang part ng aking skin ay dry. So, Ano law, kailangan ko talagang gumamit ng sunscreen at saka ng mga hydration or yung mga moisturizer. So, ayan. So, yun ang aking skin type. So, punta na rin kayo dito sa Kiehl's para malaman nyo ang inyong mga skin type and syempre para ma-recommendan kayo ng mga produkto na nababagay sa inyong skin dahil gumagamit sila ng mga, anong nakasulat doon kanina? Mga organic ba yung tawag dito? Ganon. Ayan, at sobrang ganda ng kanilang store dito sa Uptown Mall, BGC. Wow, promote na promote naman ako para naman bibigyan ako ng libreng product dito. Ayan. So, syempre, katulad ng ginawa kay Harville, minekos-mekos na rin ang ating face at kung ano nang pinagpapahid sa ating mukha para, syempre, ma-experience naman natin ang magandang produkto ng Kiehl's. At ayan, so pinapakita natin dito yung mga iba't ibang product dito na pwede nyong pamilian. Meron parang hydration, moisturizer, at yung mga kung ano-ano pa. At syempre, habang narito kayo, pwede kayong magtanong na magtanong para at least alam nyo talaga yung nababagay na skincare sa inyong face. Syempre, kaya nga tayo pumunta at nagpa-consult para mas malaman natin kung ano yung mga nababagay na pwede nating mga ipagpapahid sa ating face. At ayan, ang daming pinapahid sa akin dito na kung ano. Ang ganda niya kasi yung parang pagkatapos nung ano, nung pahidan ka na kung ano, parang naging glass skin yung iyong face. Tapos, ang gaan-gaan sa feeling. Ganon. Dahil ang dami kasing pinahid. So, ako kasi yung taong hindi mo talaga masyadong, hindi talaga ako may skincare. Pero syempre, bilang habang tumatanda tayo, kailangan na nating alagaan ng ating mga balat. At ayan. So, yung mga recommendation sa akin, ayan, binigyan nila tayo ng sample dito na magagamit natin for hanggang umepek. Parang ganon. Ilang pang 1 week yata to. Thank you so much, Kiehl's! At syempre, hindi natatapos doon. Talagang bibili ako soon. Dahil naghahanap talaga ako ng perfect skincare para sa aking mga client at para rin sa aking sarili. Thank you so much for watching!